Ayan mga kachika, good morning! Andito na tayo sa Barangay Maligaya sa Ildefonso, Bulacan. Eto mga kachika, si Batas ni Boss Resmar. Good morning, boss.
Shoutout kay Boss James Rafael from Canada.
Ayan, shout out, boss.
Kay Joe Marie Peralta, di nakasama, namimitas na kamatis.
Ayan, shout out sa namimitas ng kamatis. Baka mapisak yan, kakagigil mo. <laughs> Eto mga kachika, ano pangalan na rin, inaanak? Urong Sulong ng Bongabong.
Bangon. Batang dagat.
Batang Dagat. Ayan, good morning. Aga nyo naman kumain dyan. O, ano pangalan ng kalabaw nyo din eh? Devil King at Hyper. Ay, eto mga kachika, idol natin si Hyper. Ayun, good morning, Team Nawawala.
Ilang beses na wala kanina.
Ba't paligaw-ligaw kayo? Ay, tama lang yung pangalan yung nawawala. Tama lang.
O, kain po, kain po, kain po.
Sige, pera, pera.
Di nawawala po sa
Nawawala sa kasi super pangit.
Team nawawala pa.
Ayan, si Nawawala at Super Pangit. Good morning. Team ano yan?
Team nawawala.
Team Nawawala. Na anong lugar ba yung Team Nawawala?
Kulong singkamas.
Pulong Singkamas, mga kachika.
Ito lang po, L C U kapangit, pero
Good morning. Anong team yan? Skyshot, Bulilit. Ayun, good morning. Morning, Super Bulilit. One, two, three. Mm-hmm. Shout out po sa kalaguyo ni Kuya. Makakalaguyo ng kasyado ka naman. Good morning, team ano yan?
Salbahe po.
Team Salbahe. Ayun, na-miss natin ang Team Salbahe. Good morning. Sino yung dala nyo?
Salbahe.
Salbahe at Bulate. Ayun. At Tirador. Bali tatlo mga kachika ang dala ng Team Salbahe. Good morning kay Bridgestone. Good morning. Morning. Oh, wala bang sasama kay Bridgestone dyan? Pipicture ako. Ano pa? Dali, punta na kayo. Thank you. Bossing, good morning. Good luck.
Ba yan?
Hindi ako live eh.
Ay, ganun.
Pero pwede naman mag-chat. Mag-chat out ka na.
Shoutout sa darling ko.
Bossing, good morning.
Good morning.
Te, good morning. Morning, gold na gold na rin. Team ano yan?
Junior Batibot, Panther.
Panther at Junior Batibot. Ari ba yung Team Magdamag Hubo?
Yes.
Oh, Team Magdamag Hubo, good morning.
Shoutout nga pala sa kumpare ko dyan, nasa Australia, si paring Paulo Galvan.
Ayun, shout out. Boss Paulo, good morning. twenty pesos dahil dyan. Good morning. Mga kachika, Team Mapagmahal. Asa si Kalmado? Oh, asa si Kalmado? Ala. Good morning. Good morning, Baby Jane to. Ito mga kachika, team Don Bruno. Oh, one, two, three. Okay.
Ganyan talaga, malikot yan. One, two. Oh. Good morning, boss! Team ano yan?
Team Malibi.
Team Malibi. Good morning. Isang picture. One, two, three. Buti napakabait ng kalabaw niyo. Good morning. Good morning, syempre sa ating legendary. Sa lahat. Legendary sa lahat yan. Ayan mga kachika, andito si The Big One at saka si Labrador. Tapos sino pa iba?
Red Tiger.
Red Tiger.
Polillo.
Full Team Polillo. Ayan, kompleto na.
Tayo, ako nga na pag nagpagawa sa Tarlac eh, kung...
Ayan, team ni Boss Leleng. Diamond at saka Sniper. Ba Ayan, Diamond at Kanlaon to mga kachika. Ayan, ayan, namiss ko si Governor. Ayan na mga kachika, ang Team Super. Pa. Isang picture nga na matagal kayong hindi ko nakikita. Dali! Yung mga namimiss ko. <laughs> Oh, dali! Ay, kapopogi ng kalabaw nyo. <laughs> Lang yakam. One, two, three. Namiss natin ang Team Super Parak. Sinong dala nyo? Governor at Black Raider mga kachika. Good luck. Team Power Up, King Cobra.
A K A King Cobra.
A K A King Cobra. Good luck sa inyong team.
Power Ranger. Eka.
<laughs> Power Ranger, ika. Sarap ng kain. Pagbutihin niyo yung pagkain niyo dyan. Good luck sa inyo. Team ano are? Kadenang Ginto.
Madam, kain.
Sige, pera na lang ako, pera. Alam niyo naman, hindi masyadong kailangan kain. Pera! One, two, three. Hindi ka, hindi ka nakapalaw sa... Morning. Morning, Team Bulak, Gapan. Sino-sino dala mo, bunso?
Bandido sa Dapura.
Ayan, Bandito, Daporak, Balikbayan.
Sa si Balikbayan.
Bayan.
Oh, good luck sa inyo.
Tara, boss.
Ayan, Boss Sani, shout out mo.
Shout out, Boss Sane.
Ayan, shout out, Boss Sani, pagaling ka.
Shout out.
Shout out.
Shout out Team Solar. Solar B.
Solar, shout out, Solar B. Good morning, boss. Anong team yan? Anong team ba to? Shout out! Boss. Shout out, good morning po. Oh, team ano yan?
Ha?
Team Don Asyong, good luck po.
Eh, nakalapit na sa atin eh, oh.
Hello po, good morning, Boss Sunny. Thank you po. Good morning, team ano yan?
Oh, ayan, nagdadatingan pa lang sila. Kasalukuyan. Nako, si Boss Bado ang nasa... Morning! Isang pamilya yan ah. <laughs> Siyempre mga kachika, andito na rin si Lucky Star at Astro ng Cabiao. Good luck sa team. Boss Leleng, good morning! Boss Leleng, good morning! Good morning! Dali! <laughs> Good luck, Hyper!
Kanina, wala kami pambiling rim.
Happy birthday!
Pasyam na kanina eh.
Mukulis naman eh.